Huh. Mga kababayan, ito po ang katutubong gumagawa ng project ng punlaan ng ating gabi gawa sa kawayan na biniak. Tingnan natin. Ito po ang ating biniyak na kawayan. Yan. Siguro dito ay kakasya dito ng two hundred fifty pieces ang ating pagpupunlaan mamaya sa bahay. Ang biniak natin ay dalawa. Dalawang piraso. Isang piraso lang pala. Hinati ko sa gitna, kaya dalawa. Napagod tayo kanina na magbiak at saka mag-ayos ng paglalagyan natin ng ano, gabi. Sa next video, ipapakita paano ako magpupunla at ililipat sa lalagyan na pwede na natin ilipat tanim. Sa next video ulit, hanggang dito muna ang ating vlog. Pauwi na tayo. Tayo ay mag-uwi na. Dala ang ating kawayan. Ang ating pagpupunlaan mamaya. Dalawang piraso. Pakabigat pala ang dalawa. Tayo ay mag-uwi na. Mauwi na tayo. Hindi pa tayo kasi kumain. Alas nuwebe na ng umaga. Masakit ng aking balikat. Ito na ang ating ginawang punlaan ng kawayan at biniyak kanina. Ito na ang ating kawayan. Ipapakita ko sa inyo kung paano. Lagyan natin ng lupa. Yan.
At nilagyan na rin natin ng gabi. Ito ay nasa eighty piraso ng gabi ang atin naipunla kanina. Hindi ko na nabidyoan ang ating pagpupunla dahil mainit ang ating panahon ngayong umaga. Nilagyan ko ng lupa at nilagyan ko rin ng butas sa ilalim ng kawayan bago ako maglagay ng gabi. At hinanda ko na rin ang dalawang sako na lupa na may halong pataba na pinabulok. Yan ang ating punlaan ng gabi.